Ikalawang aklat ni Samuel, ika-6 na kabanata. At pinisan uli ni David ang lahat na piling lalaki sa Israel na 30,000. At bumangon si David at yumaon na kasama ng buong bayan na nasa kanya mula sa Baale Juda upang iahon mula roon ang kaban ng Diyos na tinatawag sa pangalan, sa makatuwid bagay sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, na tumatahan sa gitna ng mga kerubim. At kanilang inilagay ang kaban ng Diyos sa isang bagong karo. At kanilang inilabas sa bahay ni Abinadab na nasa burol, at si Uza at si Ahio, na mga anak ni Abinadab, ay siyang nagpatakbo ng bagong karo. At kanilang inilabas sa bahay ni Abinadab na nasa burol, pati ng kaban ng Diyos. At si Ahio ay nagpauna sa kaban. At si David at ang buong sangbahayan ni Israel ay nagsitugtog sa harap ng Panginoon ng sari-saring panugtog na kahoy na abeto, at ng mga alpa at ng mga salteryo, at ng mga pandereta, at ng mga kastaneta at ng mga simbalo. At nang sila'y magsidating sa giikan ni Nakhon, iniunat ni Uza ang kanyang kamay sa kaban ng Diyos at hinawakan, sapagkat ang mga baka ay nangatisod. At ang galit ng Panginoon ay nag-alab laban kay Uza, at sinaknan siya ng Diyos doon dahil sa kanyang kamalian, at doon namatay siya sa siping ng kaban ng Diyos. At hindi minagaling ni David sapagkat nagalit ang Panginoon kay Uza, at kanyang tinawag ang dako ngayon na Perez Uza hanggang sa araw na ito. At natakot si David sa Panginoon sa araw na iyon at kanyang sinabi, "Paano madadala rito ang kaban ng Panginoon sa akin?" Sa gayo hindi inilipat ni David ang kaban ng Panginoon sa kanya sa bahay ni David, kundi iniliko ni David sa bahay ni Obed-Edom na Getheo. At ang kaban ng Panginoon ay natira sa bahay ni Obed-Edom na Getheo na 3 buwan, at pinagpala ng Panginoon si Obed-Edom at ang kanyang buong sangbahayan. At nasaysay sa haring kay David na sinasabi, "Pinagpala ng Panginoon ang sambahayan ni Obed-Edom at ang lahat ng nauukol sa kanya dahil sa kaban ng Diyos." At yumaon si David at iniahon ang kaban ng Diyos mula sa bahay ni Obed-Edom hanggang sa bayan ni David na may kagalakan. At nagkagayon na nang yaong mga nagdadala ng kaban ng Panginoon ay makalakad ng 6 na hakbang, siya'y naghain ng isang baka at isang pinataba. At nagsiyaw si David ng kanyang buong lakas sa harap ng Panginoon. At si David ay nabibigkasan ng isang epod na lino. Sa gayoy iniahon ni David at ng buong sangbahayan ng Israel ang kaban ng Panginoon na may hiyawan at may tunog ng pakakak. At nagkagayon, sa pagpapasok ng kaban ng Panginoon sa bayan ni David, na si Michal na anak ni Saul ay tumitingin sa dungawan, at nakita na ang haring si David ay naglulukso at nagsasayaw sa harap ng Panginoon, at kanyang niwalan ng kabuluhan siya sa kanyang puso. At kanilang pinasok ang kaban ng Panginoon at inilagay sa kanyang dako sa gitna ng tolda na itinayo ni David. At naghandog si David ng mga handog na susunugin at mga handog ng tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon. At nang makatapos si David na makaghandog ng mga handog na susunugin at ng mga handog tungkol sa kapayapaan, kanyang binasbasan ang bayan sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo. At kanyang binahagi sa buong bayan, sa makatuwid bagay sa buong karamihan ng Israel, sa mga lalaki at gayon din sa mga babae. Sa bawat isa ay isang tinapay at isang bahaging lamang kati at isang binilong pasas. Sa gayoy ang buong bayan ay yumaon bawat isa sa kanyang bahay. Nang magkagayoy bumalik si David upang basbasan ang kanyang sambahayan. At si Michal na anak ni Saul ay lumabas na sinalubong si David at sinabi, "Pagkaluwalhati ngayon ng hari sa Israel, na siya'y naghubad ngayon sa mga mata ng mga babaeng lingkod ng kanyang mga lingkod, na gaya ng naguhubad na kahiyahiya ang isang walang kabuluhang tao." At sinabi ni David kay Michal, "Yao'y sa harap ng Panginoon na siyang pumili sa akin na higit sa iyong ama at sa buong sangbahayan niya upang ihalal ako na prinsipe sa bayan ng Panginoon sa Israel, kaya't ako'y tutugtog sa harap ng Panginoon. At ako'y magpapakawalang kabuluhan pa kay Sayaon, at ako'y magpapakababa sa aking sariling paningin. Ngunit sa mga babaeng lingkod na iyong sinalita, ay pararangalan ako." At si Michal na anak ni Saul ay hindi nagkaanak hanggang sa araw ng kanyang kamatayan.